Ngayong September 3, 2024, ngayon ang unang pasok ng mga bata sa school. At today nga ay day off din ni Michael. And then, dinala namin yung isang sasakyan sa pagawaan ulit, binalik namin siya. So habang nagdadrive ako ng sasakyan ko, si Michael naman, idinadrive niya yung sasakyan niya. And then sa kalagitnaan ng pagdadrive, dalawang beses itong tumigil. Pero ang ginagawa ko, nandito lang ako sa likod niya para mababantayan ko siya. And then later on, napaandar ulit namin at nakarating kami sa pagawaan ng sasakyan. After nga niyan ay pumunta rin kami sa Japanese outlet. Ito ay located sa Salisbury. Sabi ko kay Michael, bibili lang ako ng po kasi ito yung paborito ni Ronin. Lagi akong hinahanapan ng po, gustong gusto niya yan. At eto nga, pag binili mo yung malaking box, 8 pieces na yung nandito. Mas makakamura ka. Eh, tapos nakakita pa tayo ng galunggong. Ay, naku, pagkasarap. And then, kumuha din ulit ako ng boba tea. Ito ay napakamura naman dito. Nasa 89 cents lang ang isa. So, kapag bet ng mga bata mag-tea, magti-tea na lang kami sa bahay, hindi ka na bibili. Tapos, lalagyan mo lang siya ng mga sago. O, di ba, panalo ka na dyan. Ang sinasabing isang piraso, eh yun, umabot ng 240. And then, dumaan din kami sa CVS. Hindi ko alam kung anong kukunin ko rito, pero ito yung deals na nakita ko. So, dito ang nakalagay yung mga L'Oreal kapag bumili ka ng worth $30, may $12 na extra buck ang makukuha. Kailangan ko ng cream, mabuti na lang may tagto $30 talaga sila. Ito ay 30.79, so kumuha tayo ng isa niya. Iniscan natin ito at dito may nakita tayong store coupon, $5 off of any L'Oreal. Ganito yung ginagawa ko para makita ko yung coupon ng item. Tapos pwede rin yung ibang product nila basta L'Oreal. And then last time may extra buck pa ako na $10, so gagamitin ko yan. Pati yung 23 cents at saka yung 33 cents, pwede ko yung gamitin. Ang total natin after taxes ay $32.64. At after ng coupon, ang babayaran na lang natin ay $17.05. So, eto na yung resibo, $17.05 ang binayaran natin. At after natin magbayad, may bumalik pa sa atin na $12 na extra buck. After sa CVS, dumaan din kami sa Cookout. Ito ay located pa rin sa Salisbury. So, ito mga bandang 11:30 na to. At wala pa kaming breakfast, so dito na kami kumain. Dito nga pala, mura din ang mga pagkain nila. So, ang binayaran ko lang dito nasa $19 lang. So, yung nasave ko sa CVS, pwede nang pangdagdag sa pagkain, di ba? Habang pauwi na tayo, may nadaanan tayong abandoned house ulit. At kung makikita natin, talagang sira na yung bubong. Marami nga pala ang nagtatanong bakit napakaraming abandoned house tayong nakikita dito sa Maryland. At most na mga nakikita natin ay talagang sobrang luma na talaga. Marami tayong natanggap na tanong kung pwede daw bang tirhan ang mga abandoned house. At ayon sa ating pagsasaliksik, sa Maryland, ang isang may-ari ng kasulatan ay tinuturing na legal na may-ari ng ari-arian. At ang mga squatter ay tinuturing na mga trespasser maliban kung maaari nilang mapatunayan kung hindi man gamit ang mga tuntunin ng rules of adverse.
Ang mga squatter ay lumalabag at napapailalim sa pagpapaalis ng may-ari ng ari-arian kung ang nilalabag nila ang mga kondisyong itinakda ng adverse possession. Sa Maryland, labag sa batas para sa may-ari ng lupa na paalisin ang mga squatter ng mag-isa. Dapat nilang gawin ito sa pamamagitan ng sistema ng judicial system. Ang adverse possession ang batayan para matukoy ang mga karapatan ng mga squatter. Ayon sa batas, ang isang squatter ay maaaring legal na makakuha ng pagmamay-ari ng iyong bakanteng ari-arian kung inokupahan nila ito sa mahabang panahon. Possible pa rin ito kahit wala silang binigay na bayad. So dito ginugol natin kung anong mga state ang may squatter rights. At dito napapaloob ang Georgia, New York, Hawaii, Florida, Illinois, Maine, Oregon, West Virginia, Colorado, Idaho, South Dakota, Michigan, Missouri, Pennsylvania, Tennessee. Pero bawat state iba't iba ng batas. So dito makikita natin ito ay sa state ng Georgia. Kapag totally abandoned na at may tumira ng 20 years, pwede nang mapasa kanila yung abandoned place. Pwede na nilang ariin yung property. Pero sa bawat state, iba-iba. Tingnan naman natin sa New York. Sa New York, ang sabi dito ay if the squatter can stay on the property for 10 years. Grabe, kakalain mo yun, 10 years lang. So eto, kapag abandon na yung place, tumira ka dyan ng 10 years, later on, pwede nang mapasayo yung property. Kaya kung mapapansin nyo, maraming mga nagba-vlog na kahit mga Americans, nagba-vlog sila ng yung mga abandoned place na talaga, no? Pero yung mga abandoned place na pinapakita nila is talagang wala na talagang pakialam yung may-ari. Parang nasa 10 years or mahigit na talagang walang nakatira. Kaya hindi rin sila nag-aalala for being trespasser kasi nga may mga ganitong batas. But again, hindi naman tayo nag-aral sa law. But again, dito sa vlog na ito, hindi ko ini-encourage ang mga Pinoy or Pinay na tumira sa mga abandoned place. Sinasagot lang natin yung katanungan ng ibang ating kababayan. So ito ay nag-rely lang tayo sa Google. At kung may dapat talagang itanong sa mga ganitong uri ng case ay dapat talaga sa abogado para mas safe. And one more thing, hindi na ako magbabanggit ng location kung saan ko nakita yung abandoned place kasi may mga nagme-message sa akin na gusto nilang puntahan yung property. Sila na lang daw ang papasok at maglilinis at pwede na daw silang tumira doon. Kaya for safety reason, wag na lang. Good morning, Pilipinas!